mga kayo ah, live po ta diri karon sa may aparty parak so count na to ang isa ka tailor sa humay ni ako no? na no? magigamit na ng One, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Wow, yeah. 58 ka dealers isa ka Thank you kayo. So, umono siya ang uh, humay nga nagamit na to sa tong Yumit Grow. So, panalo kayo. Sa so, mga gusto nga uh, man po unto 58 o 50 to 58 dealers isa ka punuan. So, try niyo ang product. So, tested and proven. Ang culinary mayoneri, diri sa may appetizer para sa mga. Sa na wala na sa yonet grow. Pero karon, natita na ko ang epekto sa ating humay sa paggamit na to, sa unit draw. We believe kayo ko, kay efektibo kayo ang unit draw, dili na ko muundang sa paggamit sa unit draw, ang ito magumapa ko. Ako si Romeo Miri, nagpuyo sa Morabe sa Morabe Sol, o sa uh, unit draw.